Muni si Mark Ian, ang banggiitang irong
<laughs>
buang. <laughs> Hindi, joke lang yun. So si Mark Ian at narito kami ngayon sa ang nag-iisang Farmart sa Cebu. Ito yung sasakyan ni Mark Ian. Ginagamit niya to pag pu- pumupunta siya sa Cebu.
Ay, i-delete mo yan. Ano lang yung magre-report, yung reporter.
Yun. Yun. Ito ang Farmart. Ngayon, kahit umuulan ay ay tinutuloy namin yung pag-video. Yun, nakita mo yun, penalty.
Yung
Gidili ang paglabay basura, dinhing dapita. Kung maglabay ka nga na, multa kag one thousand five hundred pesos. Ha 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 ha. Ano yata karon so sa katak ng gitaytulan nga Mark Ian ang banggiitang
<laughs>
ang banggiitang
Irong ito.
Markykong. Siya si Markykong, ang anak ni yun.
Yan, tama yan. King Kong.
Ito yung view. Yan yung mga grasses. Dito sila nag nag taping sa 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 ano yun sa sa pelikula nilang pelikula nilang King Kong. At ngayon ay sinushooting sila bagong pinikul, pelikula, yun yung ang ang Markykong, ang anak ni
King Kong. Ang pagbabalik ni King Kong.
sa Cebu.
King Kong ten. Season ten. <laughs>
Sabihin mo sa YouTube, o sabihin mo ang YouTube na maghanda sila dahil parating na ang nag-iisang Markykong, ang anak ni King Kong.
King Kong.
So, pwede ka na mag-plug ngayon, Mark Ian. I-plug mo na yung ano mo, yung yung parating na ano, <laughs> pelikula. Mag-plug ka na.
Huwag na.
Sabihan mo sila na mano, manonood sila sa bago mong ano, bago mong sabihan mo sila na manonood sila sa bago mong ano, pelikula.
King Kong.
Yun yung
King Kong.
Markykong, ang nag ang nag-iisang anak ni ayun.
<laughs> Ang anak, anak ni King Kong.
Ngayon, makikita natin may isang sasakyan na na dumadating. Ito yung Hilux.
At ito.
Ito yung sasakyan ng director ng ano, ng pelikulang Markykong. Yun, nakita mong may dumaan na na motor. Yun, yun yung ano nila, yung ano yun? Ano ni, ninyo yun? Yun yung driver nila sa ano, sa sasakyan. Pero umalis na siya dahil nagmamadali dahil ano, gusto niyang ano mag mag-withdraw ng ano niya nung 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 ano, yun yung waste niya sa ano sa sa puwet. Yun. Yun, nakita mo may taong may taong dumadaan siya patungo siya sa basement basement doon. Doon makita yung basement ng ng ano ng mga artista. Nandun yung mga artista patungo sa ano sa sa nag-iisang building ng Farmers. Nakita mo may dumaan na sasakyan, yun yung Lux to Puffy. At yun yung ano yung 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 negosyo nila Markykong. Dito naman si Markykong ngayon. Ikaw naman magsalita, Markykong.
Nandito si Dave.
Ako si Dave, ang nag-iisang director <laughs> ng pelikulang Markykong, ang anak ni King Kong. Tapos na sa akin.
Then,
Ito, nakita yung may dumadaan na Isuzu. Ito yung sasakyan ano ni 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 Richard Gutierrez na isa ring isa ring ano isang artista sa sa Markykong, pero siya lang yung ano yung alalay ni ni King Kong.
ang alala, alala ko, alala.
Hindi pala ni King Kong, yung alalay sa anak ni King Kong na si Markykong.
At wala na at ako.
Siya to. Okay, so tapos na.
So,
Abangan nyo ang susunod na kabanata sa nag-isang pelikulang Markykong, ang nag-iisang anak ni
May thirty-two, ang anak, King Kong.